Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and again, welcome back po sa aking channel, Danz Collection po. Muli, nagpapasalamat po ako sa ating mga subscriber at sa mga bago pong nag-subscribe po sa atin, maraming maraming salamat. At ganoon din po sa ating mga datihan na na nag-subscribe po sa ating channel, marami pong salamat. At ganoon din po sa ating mga OFW na nakakapanood po ng ating video, maraming maraming salamat po. At kung ikaw po ay bago pa lamang sa aking channel ay mag-subscribe ka na, mag-like and share, at pindutin mo na rin po ang notification bell para updated ka sa mga bago at susunod ko pa ng mga video. So dumako na po tayo sa ating pag-uusapan po ng mga barya. Kaya update ko lang mga hunters yung mga barya na patuloy ko pong binibili hanggang sa ngayon. So ang una po sa listahan po natin ang year 2009 na 10 piso. Ito po yung year 2009 na 10 piso at ang year 2007 na 10 piso. So ang year 2007 po ay ito po yung itsura niya, ito pong nasa kaliwa. Ganito po yung likod niyan. At ang year 2009 po ay ito po ang likod. So ito po yung sample lamang po ng 10 piso na hinahanap natin sa mga hard to find coins na year 2007 at year 2009. So ang year 2007 po ay binibili ko po ito sa halagang 4,500. Depende po sa kondisyon po ng barya. At ganun din po dito po sa year 2009, binibili ko po ito sa halagang 5,500. Yan po, depende po yan sa kondisyon po ng mga barya. At meron din po tayong hinahanap dito po sa mga 10 piso na ito na isa sa mga binibili natin. Ito po yung na-vlog ko na po dati. Ito pong year 2005 mga ka-hunters. Bali itong hawak po natin ay mga common coins lang po ito. Ito po yung karaniwan po nating ginagamit sa sirkulasyon. Ito pong dalawang klase po na ito ng year 2005. Ito po ay nagkaroon na po ako ng content nito. So bali inuulit ko lang po para alam din po ng mga hunters yung ating barya na binibili. So ito po yung mga common. So ang hinahanap po natin ay yung Sa mga die po ng 10 piso sa year 2005. Ito po yon. Yung reverse 2 at ang reverse 3. Sa mga nakakaalam po, siguro alam, pamilyar na kayo dito sa mga variant po na ng 5 piso ay ng 2005 na 10 piso. At doon po sa mga baguhan, medyo malilito pa sila dito sa mga variant na ito. So ito po yung pagkakaiba nung likod ng year 2005 sa 10 piso. So ito po. Ayan. So ito po yung 2005 mga counters. At ito rin po yung isang year 2005 na 10 piso. Ito yung mga ginagamit natin sa ngayon. Yung mga common coins na 2005 10 piso. Ayan po. So makikita nyo, ito po yung mga normal coins, common coins. So ang hinahanap po natin ay ito pong reverse 2 at ang reverse 3 sa year 2005 10 piso. Ito pong nasa ibabang ito. So ngayon binibili ko na po ito ng 1,500 mga hunters. Kung meron po kayo ay mag-PM lang po kayo sa akin. So ito po ay hindi natin binibili ito. So check nyo yung mga 10 piso ninyo. Ito makikita nyo sa inyong mga coins na 10 piso. Itong likod na ito, reverse 1 at ang reverse 4. So mga common lang po ito. Bali ito po yung hinahanap natin. Ito. 1.5 ko po binibili yan mga hunters. So masdan yung maigi mga hunters, oh. Malaki po yung pagkakaiba ng mga coins nito. Yan, ito mas malaki, mas malapad po, mas bold kaysa rito po sa mga common coins. Ganun din po dito. Ayan. So hindi po yan magkaparehas. Magkaiba po yung mga die po niyan dito po sa likod. Yan po. At ang isa pa rin sa mga hinahanap natin at binibili dito sa mga 10 piso na ito ay ang year 2003 mga hunters. Ito ay binibili ko na rin sa halagang 1,500. Depende po sa kondisyon ng barya. So ito po yung hinahanap natin. Pag inikot nyo siya, ito po yung lalabas. Reverse 1. Yan po mga hunters. So ito po ay hindi madaling makita o mahanap sa sirkulasyon. Pero ito po ay may record po sa Numista. Kaya po binibili natin. Kung ito po ay wala doon sa record ay hindi naman para bilhin pa natin ito. Itong mga 10 piso na ito.
Yan, year 2003. Yung common coins po ay ito, mga hunters. Yan, mga 2003. So ito po yung mga common coins. Makikita po yung likod. Yan. Malayong malayo po doon sa pinakita ko na binibili natin na 10 piso. Yan, makikita nyo. Check nyo yung mga year 2003 na mga 10 piso. Yan, pare-parehas po yan. Ito po yung mga common coins lang. Ito po yung mga ginagastos natin sa araw-araw. So ito po yung mga umiikot sa sirkulasyon. So yung hinahanap po natin, hindi rin po basta-basta makikita. Ito po yung likod. Reverse 1. So kuha tayo ng sample ng common coins. Yan po. Ito yung common coins 2003. Ayan po. So ito po yung binibili natin sa halagang 1,500. At ito po naman ay common coins lang. Face value lang, 5 piso lang po ang halaga nito. Itong year 2003 na 10 piso. So ito yung bali hinahanap natin at binibili. Yan po. Yan po. Okay, update ko na rin po yung mga 5 piso na patuloy po natin binibili. So unahan na po natin ito pong year 2015 na 5 piso. Yan po. Meron po tayong hinahanap dito at binibili sa halagang 1,500. So ito po ay common coins lang. Ito pong makikita nyo ngayon na year 2015. Pag binaligtad po ninyo, ay ito po makikita nyo, reverse die 3 mga hunters. Ayan po. At meron po tayong nahunt na hard to find na year 2015. Ito po. Ayan. Ito po ay reverse die 2 mga ka-hunters. So bali ang binibili ko po rito ay ito. Ito pong 5 piso na ito sa halagang 1.5. Yung maganda po yung condition mga hunters. Bali ang nakuha po natin ay hindi na ho kagandahan itong year 2015 na 5 piso. So naghahanap po ako ng magandang klase pa nito, yung medyo quality pa. Kahit hindi na siya bagong-bago, basta quality pa na may maganda pang kondisyon. Yan po. Kung mamasdan po ninyong maigi, magkaibang magkaiba po yung kanilang likod. Ayan. Mas bold po ito. Ito po, mas bold. Ito pong nasa aking kaliwa. Mas malaki po yung mga cogwheel at saka yung mga letra po ng Bangko Sentral ng Pilipinas at saka 1993. Halos lahat po, mas malaki po yung ito kaysa dito. Ayan.
Yan po, isa po ito sa mga hinahanap natin at binibili. Ito pong year 2015 na 5 piso. Reverse 2 mga hunters. So ayan po, tingnan nyo maigi. Ayan po ang reverse 2. At ang 5 piso na year 1996 mga hunters. So bumibili din po ako nito. Yung quality pa. Medyo maganda pa mga hunters. Yan, binibili ko po halagang 500 pesos. Ito pong mga ganitong year 1996. Ito po common coins lang po to. 5 piso lang po itong halaga nito. Itong mga ganitong klaseng condition po ng 5 piso. Hindi na po, mga circulated coins na po ito. So marami pong nagpo-post ng mga ganitong barya sa akin ay puro ganito po yung itsura. So ang hinahanap ko po yung medyo bago pa, yung medyo quality pa. Ayan po, ganun din po sa year 1998. Ayan po. Yung medyo bago pa, yung medyo quality pa. Para lang naman tayo namimili ng damit niya mga hunters. Siyempre, hindi naman tayo bibili ng mga luma o butas na mga damit. Siyempre, ang hanapin natin bago, yung maganda pa. So, ganun din po ako mga hunters pagdating sa coins. Siyempre, hinahanap din natin yung may quality pa. So, yan po ang binibili natin. At ang may hinahanap din po ako rito. Kung may makakita po kayo ng year 1996 na walang mint mark, binibili ko po yun sa halagang 3,500. Ayan po yung mint mark na sa ilalim po ng balikat ni Emilio Aguinaldo. Ayan po. Yung walang mint mark po, year 1996, 3,500 ko po binibili ha. Yan, depende po sa kondisyon po ng barya. At dito naman po sa year 1998, ang hinahanap ko naman po dito ay yung may mint mark. Ayan. Ito pong nakikita nyo ngayon, walang mint mark. Common coins lang po ito. Ayan. So ang hinahanap ko po yung may mint mark. Yan. Tandaan po ninyo mabuti mga hunters, yung mga barya na binibili ko. Ito common coins lang po ito. Walang mint mark. Ang hinahanap natin yung may mint mark. Year 1998. Dito naman sa year 1996, yung walang mint mark. Ha, ito common coins lang din po itong hawak ko. Sa ganitong mga kondisyon, common. 5 piso lang po ito ang value. So sana malinaw po yung mga barya na hinahanap ko.
At ang top 1 po natin, yung pinakamahal na barya sa dito po sa 5 piso, ay yung year 2006. Yan po mga ka-hunters, binibili ko po sa halagang 5,500. Depende po sa kondisyon po ng barya. So kung meron po kayo niyan, mag-PM lang po kayo sa akin. Ito po hindi rin po basta-basta madaling makita ngayon at hindi rin po ito madaling mahanap sa sirkulasyon, kaya ito po yung binibili ng mga kolektor sa mataas na halaga. So ito po ang ating binibili sa ngayon mga ka-hunters. Okay po mga ka-hunters, year 2006 ang binibili natin dito sa 5 piso na ito. So sana malinaw po sa inyo yung mga barya na aking hinahanap at binibili. So ang binibili ko po ulit mga ka-hunters ay ang year 2007 at year 2009 na 10 piso. Ayan po ang mga top 1 po na binibili natin dito po sa mga BSP na 10 piso at 5 piso. So hanggang dito lang po mga ka-hunters. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.